Ako ang giutangan, pero lahi ang gipakaslan. DJ Sam, tawagan na lang ko sa pangalang Lani. 25 years old ko ug usa ko ka teacher. Duna ko'y uyab, DJ Sam. College schoolmate nako ni siya. Di mi close kaniadto apan nagkauban mi sa usa ka review center. Didto na mi nagkasuod. Ug didto na pud mi nagkaila-ila pag-ayo. Tawgon na lang nato siya sa pangalang Carlo. Gipalad ko nga makapasa sa LET, DJ Sam, pero siya, wa siya gipalad ni adto nga time. Nag-volunteer pa ko og usa ka tuig ug nag-apply pa sab ko og pila ka months sa private school una ko na hire sa DepEd, DJ Sam. Happy kaayo ko. Dihang finally sa DepEd na jud ko nag-work kay daghan og mga benefits kay bao na ta na basta government compared sa mga private companies. Si Carlo, nanguyab siya nako ug wa ko niya gilungan og panguyab. Hangtod nga wa nako siya gisugot. 6 months pud siyang nanguyab nako, DJ Sam, una pa man nako siya gidawat. Daghan namig plano sama sa magpakasal naming duha after 3 years, magkuha mi og lote together ug mag-anak mig tulo ka buok someday. Gitry niya nga mga apply sa private school nga dili na need nga LET passer. Pero gigamyan lang siya sa sweldo, DJ Sam. Kay lahi raman jud pag sa DepEd ka. Nag-resign si Carlo sa wa madugay ug nag-decide na lang siya nga mag-abroad na lang daw. Ingon pa siya nako, duna daw siya kaila sa Japan nga pwede daw niya masudlan. Nihangyo siya nako og favor, DJ Sam. Pautangon daw ko niya sa bangko og 200,000 isip placement fee ug baon na lang po daw niya pa abroad ug uban pang mga galastuhon samtang gaasikaso. Tungod daghan siyag pasalig nga siya daw mobayad, DJ Sam, para sa among future ug inigbalik daw niya magpakasal daw ming duha, naagni intawon ko. Giatod pa nako siya gawas sa airport, DJ Sam, apan after 2 days, wa na siya mi contact nako. Ginaisip na lang nako, DJ Sam, nga basin og busy lang gyud siya sa iyang bagong trabaho abroad. Wa ko maghunahuna og dili maayo batok kang Carlo. Hangtod niabot na lang og one month og tingbayad na pod sa monthly installment sa iyahang utang. Wa gyud siya nagparamdam nako, DJ Sam. Mura jud nahugno ang akong kalibutan pero bisan unsaon nako siyag message online, wa man gyud niya gina-seen, DJ Sam. Halong disappointments ug kabalaka ang akong gibati. Akong pangutana, tingalig na unsa na siya didto sa gawas sa nasod.
Okay ra ba ka siya? Or basin same siya sa uban nga wa gipalad? Nakatunong og abusive nga amo. Hangtod nga niabot na lang og 5 ka buwan nga wa gihapon siya nagparamdam nako, DJ Sam. Timing pod nga nagkita mi sa akoang old classmate. Nangutana siya sa ako, DJ Sam, nganong wa daw mi mag-work ni Carlo. Kumbaga, nganong wa daw mi magkadayon. Gisulti nako niya nga wa man mi magbuwag ni Carlo. Hinuon mi abroad lang siya para sa amo ang future. DJ Sam, na-shock gyud si Maricel tungod kay wa man daw nag-abroad si Carlo, kundi naa ra daw sa pikas barangay ug ang tinuod kaslunon na daw siya sunod semana. Wa unta ko mutuo ni Maricel, DJ Sam, kung wa siya magpakita nako og mga ebidensya. DJ Sam, duna diay laing account si Carlo ug didto siya nagapost og mga happy memories and moments nila sa iyahang fiancé. Siguro naka-block ko didto, DJ Sam, maong di nako siya makita. Apan gamit ang account ni Maricel, na-discover nako ang tanan. DJ Sam, mura ko gitakluban sa langit ug yuta sa akong nahibaw-an. Nagpauban ko sa akong classmate ug giadto nako ang bay sa iyang lola sa pikas barangay. DJ Sam, didto nako napamatud-an kung unsa diay kabakakon og scammer ang akong uyab nga si Carlo. Wa sab kahibaw ang iyang fiancé about sa akoa. DJ Sam, rason niya, iya ka daw kong gibiyaan tungod kay napul-an na daw siya nako. Na-realize daw niya nga wa daw siya nahigugma kaayo nako ug mas love daw niya ang iyang fiancé karon. Pwede naman gud ko niyang biyaan. Di man ko mamugos ana. Pero kinahanglan ba jud nga iya kong ilaron og utangan? Gisingil nako siya, DJ Sam, apan ana pa siya, andam daw siyang iurong ang kasal nila sa iyang fiancé ug makipagbalik siya nako. Basta, quits daw ang iyang utang nako. DJ Sam, wa na juy mas baga pagnaong sa akong uyab nga si Carlo. Wa ko makaagwanta og ako siyang gisumbong sa iyahang uyab. Ug maayo na lang wa siya nagbinugo ug naminaw siya nako. Gibulagan dayon niya si Carlo, DJ Sam, ug gibalik sab sa ako ang 100,000. Pero ang katunga, nagasto na daw nila sa preparations. Ug dili pud sila mubayad duha kay wa sab daw masayod ang babae sa tanan. Ang iya daw pagtuo, kwarta daw ni Carlo ang ilahang gigasto. Ug wa po daw siya ikabayad, DJ Sam, tungod kay ultimo lang po daw siya nga trabahante.
Samtang si Carlo, di po daw siya mobayad. Hinuon makipagbalik na lang daw siya nako, DJ Sam. Gibahada nako siya nga ipabarangay. Pero iyaha man noon kong gibali o gibahadan pud ko niya nga kung ugaling man, dili nako siya dawaton pagbalik sa akong kinabuhi. Magpakamatay na lang daw siya. Bisan animal si Carlo, DJ Sam, kaybaw ko sa akong kasing-kasing nga gihigugma gihapon nako siya pag-ayo. And take note, siya ang akong unang boyfriend. Mao nang in love gyud kay ko sa iyaha. Nag-focus mangud ko sa akong pagtuon kaniadto, maong wa gyud ko naka experience ana mga uyab-uyab, DJ Sam. Bisan pa man sa tanan, di gyud ko gusto nga dunay dautan nga mahitabo kang Carlo. Oo, dawat nako siya nga buwag naming duha. Pero di ko gusto nga mahanaw ug mamatay siya. Naglibog ko karon. Pasagdan na lang baka nako siya kung unsa iyang buhaton? Pero tingalig duna po'y mahitabo niya. Tinud-on niya ang tanan. Konsensya ko pa. Palihog tambagi ko ninyo, mga followers ni DJ Sam. Imong sender, DJ Sam, Teacher Lani.